Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 7 ng Marso, ipinagdiriwang natin si Santas Perpetua at Felicity. Kamusta? Ang mga banal na Perpetua at Felicity ay dalawang martir na Kristiyano na lubos na pinagpapala sa simbahang Katoliko. Si Perpetua at Felicity ay dalawang Kristiyanong babae na nabuhay noong ika-3 siglo sa lungsod ng Kartago, sa Hilagang Aprika, kasalukuyang Tunisia. Si Perpetua ay isang kabataang maharlika mula sa mayamang pamilya, samantalang si Felicity ay isang alipin, nagdadalang tao nang siya ay ikulong. Sila ay inaresto kasama ang iba pang mga kasapi ng kanilang Kristiyanong komunidad sa panahon ng mga pag-uusig ng Emperador Septimio Severo. Bagaman sila ay may magkaibang mga sosyal na estado, sila ay nagbahagi ng hindi matitinag na pananampalataya kay Hesukristo. Sa panahon ng kanilang pagkakakulong, si Perpetua ay nagtala ng isang journal ng kanyang mga karanasan at mga pangitain. Si Felicity ay nanganak sa bilangguan, ngunit hinarap niya ang kamatayan ng may tapang at pananampalataya. Sa kabila ng mga panalangin ng kanilang pamilya at ng mga pagsisikap na pabayaan silang talikuran ang kanilang pananampalataya, nanatili sina Perpetua at Felicity matibay sa Kristyanismo. Sila ay ipinakulong at dumanas ng iba't ibang mga pagpapahirap, kabilang ang pagtatapon sa kanila sa isang arena kasama ang mga mababangis na hayop, ngunit nanatiling hindi matitinag ang kanilang pananampalataya. Ang kanilang tapang at determinasyon na manatiling tapat sa kanilang pananampalataya ay nag-inspire sa maraming iba pang mga Kristiyano noong panahon nila. Sa Dangkli, kartan hinatlen sa kamatayan at pinugutan ng ulo. Namatay sila sa martyr noong taong 203 AD, at ang kanilang patotoo ng pananampalataya at pagtitiyaga sa gitna ng hirap ay naging halimbawa sa maraming iba pang mga Kristiyano sa buong mga siglo. Narito ang isang panalangin na iniaalay sa mga banal na Perpetua at Felicity. Makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at martiryo ng mga banal na Perpetua at Felicity na nagpatotoo ng kanilang pananampalataya kay Hesukristo hanggang sa huling sakripisyo ng kanilang buhay. Naway ang kanilang halimbawa ng tapang at debosyon ay magbigay inspirasyon sa aming sariling pangako sa iyo at sa aming Kristiyanong pananampalataya. Mga banal na Perpetua at Felicity, ipanalangin ninyo kami sa Diyos. Bigyan kami ng lakas na manatiling tapat sa aming pangako sa iyo at suportahan kami sa mga sandaling nag-aalinlangan at nagdaramdam. Naway kami gaya nila ay magpatotoo ng aming pagmamahal sa iyo at sa aming mga kapatid at kapwa sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Pinagpala Juan Larque, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.